Ikaw, Kuya Marvz, ba't di ka pumasok?
Madam, masama po pa kasi ang pakiramdam ko kahapon. Eh, nag-message naman po ako kay sir na hindi ako makakapasok, masama ang pakiramdam ko.
Ikaw kay sir mo nagpaalam.
Oo, oh, kay nagpaalam ako kay sir, nag-message ako sa kanya.
Ah, sino ba nagmamanage dito?
Ikaw po, madam.
Oh, hintayin mo si sir mo, doon ka magpaalam ha.
Pasensya na po. Di ba naalala mo, tinanong kita kung, papa, kung uh, magdi-day off ka, sabi mo hindi ka magdi-day off kasi kailangan mo ng pera.
Oo, ay nag-anuhan nga lang sa bahay kasi walang babantay ng bata.
Kor,
Oh, madam.
nasa si Kuya Marvz?
Ito.
Ah, madam.
Li- alik nga, alik nga kayong dalawa. Ba't di ka pumasok kahapon?
Ay, di po ba nagpaalam ko sa inyo?
Ay, oo nga pala. Ay, ikaw, Kuya Marvz, ba't di ka pumasok?
Madam, masama po pa kasi ang pakiramdam ko kahapon. Eh, nag-message naman po ako kay sir na hindi ako makakapasok, masama ang pakiramdam ko.
Nag-message ka kay sir mo.
Ah.
Nag-reply ba naman?
Hindi po.
Oh, ah, ba't umabsent ka?
Eh, akala ko po pag nag-message okay na yun eh.
Ah, ba't hindi ka sa akin nag, ano, nagpaalam?
Hindi ko wala po akong ano, hindi ko po alam yung yung contact number mo, madam. Hindi ko rin alam yung messenger mo kaya kay sir ako nag-message.
Ay, ay dapat ay nagtanong ka kay Kor kung ano yung messenger ko.
Hindi po kasi ang si Cor, tinanong ko ito nung nakaraan. Sabi ko sa kanya kung magde-day off siya. Ang sabi niya, eh hindi mo na siya magde-day off kasi kailangan kailangan niya ng ano, na kailangan niya ng sahod. Kaya akala ko naman eh pupasok siya, hindi ko naman alam na magde-day off pala.
Di nag-anuhan lang kasi biglang walang tao sa amin, ako walang mag-aalaga ng bata, kaya umabsent ako. Pero nagpaalam naman ako kay madam na absent ako.
Ayun nga, nagpaalam ka kay madam, hindi ko naman alam na ikaw ay mag-a-absent.
Oo. Dapat nagpaalam ka.
Oh, saglit lang, saglit lang.
Ay, nagpaalam nga.
Ikaw kay sir mo nagpaalam.
Oo, oh, kay nagpaalam mo kay sir, nag-message ako sa kanya.
Ah, sino ba nagmamanage dito?
Ikaw po, madam.
Oh, hintayin mo si sir mo, doon ka magpaalam ha.
Pasensya na po.
Last warning na. Nung nakaraan, late ka.
Opo.
Tapos nung, na, ano, last warning mo na ha. Ayusin mo.
Opo, madam. Opo, madam.
Sige na, sige na, alis na kayo.
Kor, bakit naman ganun?
Oh. Anong bakit ganun?
Tinatanong kita, sabi ko, di ba naalala mo, tinanong kita kung, papa, kung uh, magdi-day off ka, sabi mo hindi ka magdi-day off kasi kailangan mo ng pera.
Oo, ay nag-anuhan nga lang sa bahay kasi walang babantay ng bata. Ay, alam nga nang pabayaan ko yun. Pero nagpaalam naman ako kay madam bago ako umabsent.
Masama. Masama nga ang pakiramdam ko din.
Oh, dapat nagpaalam ko kay madam.
Ay, nagpaalam nga ako kay sir, hindi ko naman hindi ko naman alam na hindi ko naman alam contact number ni madam.
Oh. Sus. Ay, paano yan? Ay, ako nagpaalam, ikaw, bahala ka. Ay, wala tayong ano dyan.
Hindi, ang akin doon kasi nga ang alam ko ay hindi ka akala ko hindi ka magde-day off. Kasi ang sabi mo hindi ka magde-day off, tinanong kita kung magde-day off ka, sabi mo hindi ka magde-day off.
Oh, hindi nga ako dito nagdedeo pag mga ganong ano lang. Ay, pero biglaan yung nangyari sa bahay eh.
Paano yan?
Oh.
Pares. Eh, last warning na ako.
Oh. Kaya nga ayusin mo.
Ayusin mo yung ano mo para hindi ka na maano dito kasi last warning ka na.
Kaya sa ayos talaga. Akala ko kasi papasok ka. Tapos yung pala, nag-day off ka. Di ko naman, di ka naman nagsabi. Di ka man, dapat nagsabi ka man lang din sa akin. Nag, oh brother, mag, mag, mag-day off ako para alam ko rin.
Dapat uh, dapat nagtanong, nagsabi ka sa akin na hindi ka papasok para nasabi ko sa kay madam na hindi ka rin papasok. Sana nagawan ko ng paraan yung dun sa amin. Ako na lang sana pumasok. Hindi ka nagsabi sa akin eh.
Papatawag tayo ni sir nito.
Ay, oo, yun ang mangyayari nun kasi aalamin ni madam dun kay sir.